Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ating update sa Super Typhoon Goring. Napanatili ang Super Typhoon Goring nasa lakas na one hundred o lakas ng hangin na nasa one hundred eighty-five kilometers per hour, samantalang ang pagbugso ng hangin ay nasa two hundred thirty kilometers per hour. Samantala, may isa tayong bagyong binabantayan sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility sa siyang Tropical Depression na ang layo po niya ay nasa two thousand three hundred twenty-five kilometers silangan ng Central Luzon. Kasalukuyan, malayo itong, itong uh, tropical depression at wala pang epekto sa ating bansa. Itong si Super Typhoon Goring ay patuloy niyang inahatak ang uh, southwest monsoon o habagat, at kaya itong habagat ay patuloy nakakaapekto sa mula Central Luzon hanggang uh, Mindanao. Kasalukuyan, ang uh, layo ng sentro ng mata ng bagyong Goring ay nasa ninety-five kilometers silangan ng Casiguran, Aurora. Inaasahan pa rin natin ito'y kikilos palup, kaya bukas ng hapon nagloop, nagloop ang kanyang uh, paggalaw at uh, as of two P M bukas, ang layo ng sentro ng bagyo ay nasa three hundred thirty-five kilometers silangan ng Tuguegarao, Cagayan. At ito'y magpapatuloy sa direksyong uh, generally northeastward. And then sa pagdating ng Wednesday ng hapon, medyo malapit na ho siya sa P A R line at ito'y nasa coastal waters ng Itbayat, Batanes. At pagdating ng Thursday ng hapon, ay uh, inaasa po natin ito'y nasa labas na ng ating uh, Philippine Area of Responsibility. At pagdating ng Friday, inaasahan din magpapatuloy ito'y lalayo sa ating uh, bansa. At posible po, kapag napanatili ang kanyang direksyon o galaw ng bagyong Goring, maaari pong Thursday o Friday uh, this week na inaasa po natin lalabas ng P A R ang bagyong Goring. So narito po mga lugar po na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal. Signal number three ay nakataas sa eastern portion ng Isabela at extreme northern portion ng Aurora. Signal number two ay nakataas sa eastern portion ng mainland Cagayan. Kasama na rin ang central portion ng Isabela, northern portion ng Aurora at eastern portion ng uh, Quirino.
And then, uh, signal number one ay nakataas sa Batanes, nalabing bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, nalabing bahagi ng Aurora, nalabing bahagi ng Quirino, uh, Apayao, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province at ang um, kasama na rin ang Kalinga, Abra, eastern portion ng Ilocos Norte, Polillo Island, eastern portion ng Benguet, eastern portion ng Nueva Ecija at Calaguas. So itong mga lugar po ito nasa ilalim ng uh, Tropical Cyclone Wind Signal ay makakaasa po o makakaranas po tayo ng masungit na panahon kung saan may mga malalakas na hangin at malalakas na pagulan. So, sa pagdating po sa ulan, dala ng bagyong Goring, ngayon hanggang bukas ng hapon may inaasahan tayong malalakas na pag-ulan. Ang more than two hundred millimeters, uh, ibig sabihin nito ay torrential na pag-ulan na maas, uh, inaasahan sa extreme eastern portion ng Isabela at northern portion ng Aurora. Yung one hundred to two hundred millimeters, ibig sabihin niya na heavy to um, heavy to intense na mga pag-ulan o intense to torrential na pag-ulan. Itong uh, uh, one hundred to two hundred millimeters. So ang mga lugar po ay nasa eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela. Yun naman pong fifty to one hundred millimeters, ibig sabihin po niya moderate to heavy rains na inaasahan po sa Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, eastern portion ng Nueva Vizcaya, lalabing bahagi ng mainland Cagayan, lalabing bahagi ng Isabela, at lalabing bahagi ng Aurora. So bukas ng hapon hanggang Tuesday na hap-, ng hapon, may inaasahan tayong malalakas na pag-ulan. Inyo makikita, doon na lamang po tayo sa moderate to heavy rains sa eastern portion ng Babuyan Islands at eastern portion ng uh, mainland Cagayan. Pagdating, uh, pagdating naman sa southwest monsoon, na kung saan may inaasahan pa rin tayong mga pag-ulan. Uh, dito, uh, may inaasahan malakas na pag-ulan, moderate to heavy rains sa Cavite. Ngayong araw po, sa Cavite, Batangas, northern portion ng Palawan, kasama ang Calamian at Cuyo Islands at Antique. Ito naman po sa heavy o heavy to intense na pag-ulan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Uh, bukas, inaasahan pa rin tayong mga pag-ulan dulot ng habagat sa Cavite, Batangas, northern portion ng Palawan, kasama ang Calamian at Cuyo Island, Antique, Negros Occidental, southwestern portion ng Iloilo at north, northwestern portion ng Aklan. At ganoon din po, mas malakas na pag-ulan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro.
Pagdating po ng Martes, August twenty-nine, may inaasahan pa rin tayong malalakas na pag-ulan dahil sa Habagat, sa Cavite, Batangas, Romblon, northern portion ng Palawan, kasama ang Calamian at Cuyo Island, Antique, Guimaras, northwestern portion ng Aklan. Sa, sa kategoryang one hundred to two hundred millimeters, ito ay sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So dahil po dito, um, patuloy, tayo, uh, patuloy pa rin tayong mag-ingat dahil sa mga may inaasahan po ta-, may inaasahan pa rin tayong malalakas na pag-ulan na andyan pa rin ang, uh, posibleng, uh, o andyan pa rin ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na na po sa mga mabababang lugar at malapit sa mga ilog. Um, inaasahan pa rin tayong uh, pamis, uh, paminsan-minsang malalakas na hangin dahil sa southwest monsoon. Ngayon, makakaranas po tayo ng malalakas ng hangin o paminsang malalakas ng hangin sa Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Island at Camiguin. Bukas, inaasahan pa rin tayo mga paminsan-minsang malakas na hangin sa Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Island, Camiguin at sa malaking bahagi ng Zamboanga Peninsula. Sa Tuesday, sa Aurora, Bataan, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, buong Visayas, Dinagat Island, uh, Camiguin at sa malaking bahagi ng Zamboanga Peninsula. At dahil sa malalakas ng hangin, uh, dala ng habagat, ngayong araw, nag-issue pa rin tayo ng gale warning. Ang mga lugar po na sa ilalim ng gale warning ay sa northern at eastern and southern coastal waters ng Luzon at western coast ng uh, Western Visayas. Kapag may gale warning, automatic pong uh, bawal pumalaot na ating mga kababayan dahil may inaasahan tayong matataas na alon uh, dahil pa rin sa, dahil sa bagyong uh, Goring at sa habagat. Yan po ang ating update sa ating uh, bagyo, ang bagyong binabantayan ho natin. Maraming pong salamat.